Dala tayong bandila.
Tinusok natin doon.
Yes!
Una. Sarap.
Alam mo, Lisa, pag nagtuloy-tuloy yung hiyang mo sa pit room, di ka na makakasya. Pwede na si Janine.
Dapat pala, Lisa, ano?
Han!
Ano?
Dapat binidyo mo yung palabas natin.
Tong ano eh, mabibidyo pa ba yun?
Yung paakyat natin kanina, mauna ka na sa taas.
My indie film. I was the one who made it. Dito tayo hanggang bukas. I was the one.
Mga tropa pits, mga barkada. Ang sarap nito, ha?
Yan ang
Pare, marmol, oh.
Ano kaya, mauubos Ubos ng kuweba nito.
Kaya pala naubos na eh.
Halika na.
Buti hindi nadali yung sa loob.
Madadali na rin yung pag naubos yan, puta.
Kasi Lisa. Sarap!
Bakit?
Ikaw, pag hindi ka tumigil sa copy pit room mo, hindi ka na magkakasya.
Ay, pre! Bakit ka dyan? Tara, kita kayo!
Alin? <laughs> Doon?
Picture na, Lisa!
Makakit kaya tayo dyan?
Game, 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 picture, oh.
Oh, picture na.
Oh, Lisa, picturean mo kami ha.
Sa picture!
Ayos talaga!